Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para maakit natin ang mga swerte, ang mga blessings, at pwede din na gawin itong pampaswerte sa negosyo at matupad ang mga kahilingan mo, mga ninanais mo. Pwede din ito na para makabayad ng mga pagkakautang. Kaya kung kayo ay mahilig at panatiko sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Basta ang paggawa ng mga pampaswerte ay dapat merong 100% na paniniwala. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa at magpakapositibo ka. Alisin mo ang mga negatibo mong naiisip, ang mga galit at mga sama ng loob. Iwaksi mo muna ang mga yan para yung pampaswerte mong ginagawa ay maging epektibo at tumalab talaga. Ang pampaswerteng ito ay pwedeng gawin kahit na anong araw. Pwede din sa umaga o sa gabi bago ka matulog. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang basong tubig at kailangan lagyan ito ng asin. Sa basong tubig, bubulungan mo lamang ito ng iyong mga kahilingan. Kung gusto mo na makabayad ng mga pagkakautang, pagkalooban ka ng ganitong amount para makabayad ka ng mga pagkakautang. Kung gusto mo na magkaroon ka ng maraming customers, malaking benta, malaking kita, at umunlad ang iyong negosyo, ibulong mo lang dito sa basong tubig. At lahat ng mga ninanais mo, ang mga kahilingan mo, ibulong mo lang dito sa basong tubig. Pagkatapos mong humiling, ay sasabihin lang ang chant na aking ilalagay sa screen. Daloy ng tubig sa aking ipagkaloob. I claim it, I claim it, I claim it. Money, money, come to me. So mote it be. I claim it, I claim it. Tatlong beses mong sasabihin ang chant na yon. At pagkatapos ay ilalagay ito sa inyong altar. Pwede din itong ilagay sa inyong kwarto, ilagay sa pasimano ng bintana. At kinabukasan ay itatapon ito sa inyong lababo o sa inodoro. At kung nais nyo ulit na gumawa ng mga ganitong pamamaraan, ay pwede din naman kung gusto nyo araw-arawin para magkaroon ng katuparan ang mga kahilingan ninyo, makaakit kayo ng pera, makaakit kayo ng swerte sa pera at sa negosyo at sa lahat ng anumang aspeto ng inyong buhay, gawin lamang ang napakasimpleng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Ito ay proven at epektibo na ginagawa na ng karamihan at talagang sinuswerte na sila. Basta ikaw ay merong 100% na paniniwala at maging positibo ka. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.